What's going on, everybody? Yvonne here. Today, bibigyan ko kayo ng buong overview ng GoHighLevel Marketing Platform. Kung isa kang agency owner or small business owner, game changer talaga to pagdating sa pag-manage ng business mo, lalo na sa marketing side. Ang dahilan kung bakit sobrang useful nito ay dahil pwede mong i-centralize lahat sa isang platform. Kaya mas madali para sa inyo bilang business owners. Imbis na mag-login pa kayo sa kung ano-anong software, dito magagawa nyo na lahat. Papakita ko sa inyo yung mga essentials, kung paano gumagana yung system, at kung aling mga features ang pinakaakma sa business nyo. So tara, let's dive right in. Unang-una pa lang, pag login nyo sa system, may gusto na akong i-clear up. Medyo nakakalito to nung nagsisimula pa lang ako. Si HighLevel actually may dalawang branches. Isa para sa agencies at isa naman para sa clients. Kung nasa agency settings ka, basically ang ibig sabihin nito ay pwede mong i-monitor lahat ng bagay pagdating sa business mo at ng mga clients mo mula sa agency side. Pero kung client ka or actively kang nagtatrabaho kasama ang isang client sa lahat ng kanilang marketing stuff, mas marami kang oras na gugugulin sa account view at yun mismo ang i-go over natin. At kung gusto nating mag-switch sa account view, ang kailangan lang natin gawin ay click dito, piliin kung aling account or client ang gusto nating i-switch into. Literal na dadalhin tayo nito sa kanilang portal para makita natin ang lahat sa loob ng business nila at magiging ready na tayo. Dito mismo sa Launchpad, right off the start, pwede mong i-connect lahat ng iba't ibang softwares dito sa account mo na ginagawa ang transition na sobrang seamless. At kapag pumunta tayo dito sa dashboard na to, basically ipapakita nito kung kamusta ang performance ng business nyo. So basically, makikita natin lahat ng opportunities natin, kung magkano ang halaga ng mga to sa atin, ilan na yung mga na-close natin, at kung paano naka-layout yung entire funnel dito mismo. Isa pang dagdag na benefit nito ay pwede kang mag-setup ng iba't ibang tasks at task queues. Kaya mas madali kang mananatiling organized. Importante to para hindi ka maligaw sa dami ng ginagawa, lalo na kapag nagsisimula ka ng mag-onboard ng maraming clients. Gusto nating masigurado na yung mga specific tasks ay naka-assign sa tamang client. At gaya ng nabanggit, pwede mong i-customize ang dashboard sa kahit anong paraan na gusto mo, mula sa opportunities hanggang sa iba't ibang reports, para makita mo ng malinaw kung gaano kaganda ang takbo ng business nyo. Moving to the conversion side of things. Lahat ng DMs, Facebook Manager, text messages, pwede mong ilagay dito sa loob. Pwede tayong diretsong sumagot sa mga tao, kaya malaking tulong yun para hindi na kailangan mag-login sa iba't ibang platform pa. Sa ganitong paraan, pwede kang mag-message sa lahat sa iisang lugar. Masisigurado mong walang lumulusot na conversation at lahat ng deals mo ay naka-organize ng maayos. At syempre, pagdating sa conversations, malamang paulit-ulit mong matatanggap ang pare-parehong tanong, di ba? Kaya may option dito para sa templates, kung saan pwede kang maglagay ng snippet, i-customize kung paano mo gusto, at automatic na magre-respond ito sa taong kausap mo. At nako, maniwala ka, kung nasa marketing ka, ang dami mong makukuha na pare-parehong requests. Kaya sobrang laking tulong nito para mapadali ang buhay mo. Up next, calendars. Ganito siya. Isipin mo parang Calendly or Google Calendar. Basically, lahat ng appointments or calls nyo pwedeng nasa isang place lang. Hindi mo na kailangang magpalipat-lipat pa sa iba't ibang platforms. Yung HighLevel, maayos ang integration niya sa Google Calendar. Pero ipapakita ko rin sa inyo yung appointment feature. Pag pumunta tayo sa appointment tab dito, tapos i-press natin yung new appointment button, pwede natin piliin kung anong calendar ang gagamitin. Ilagay yung appointment title, time, date, at lahat ng kailangan.
At makakabook ka na ng appointment diretso sa app. Lahat ng contacts na nasa CRM side ng HighLevel andito na rin. Alam ko na empty pa tong platform ko ngayon, pero kapag may mga tao ka na rito, users, customers, kahit saan sila galing, madali mo na silang mae-enter, i-type mo lang yung name nila at madadagdag na sila sa invite. At dito na tayo sa next part, yung contact section. Sa contact section, sobrang useful nito kasi lahat ng taong nakikipag-interact sa social media nyo or sa sales process, pwede nyong ilagay dito. Isa pang magagamit nyong mabuti ay yung paglalagay ng tag sa kanila kasi mas madali nyong masosort out sila sa iba't ibang categories para organized kayo habang nasa process. Kung ako, ang gagawin ko rito ay ilalagay ko yung mga tao sa iba't ibang list. Depende kung saang funnel sila nakapasok. Sa ganitong paraan, madali kang makakapag-send ng text messages or emails. O pwede mo namang gawing manually, tulad ng pagpapadala ng text or email isa-isa. Pero matatagalan kayo ng sobra. Kapag maayos nyong na-organize yung prospects sa specific funnel, mas mapapadali yung trabaho nyo. Kasi sa huli, lahat ng contacts nyo dapat nakalink sa isang opportunity. Ibig sabihin nito, may specific deal kang hinahandle at pwede mo siyang markahan bilang closed, lost, won, or in progress. Let's establish some terminology. Ang pipeline basically ay parang ganito. Kunwari, nagtatrabaho kayo specifically sa health tech companies. Sila mismo yung magiging sariling pipeline at lahat ng outreach na ginagawa nyo para sa pipeline na yon ay nandun lang sa loob. Yung pipeline, may mga opportunities sa loob nito. Habang lumalaki at dumarami yung mga opportunities nyo, pwede nyo nang i-move yung mga deals mula sa initial discovery hanggang sa closed won kapag naging actual customer na sila. Kung magsisimula pa lang ako, simple lang ang gagawin ko. Isang pipeline lang muna para sa mga specific na costs. Kapag lumalawak na kayo at nagta-target na ng iba't ibang niches, dun ko palalawakin yung pipelines at opportunities na hinahabol nyo. Sa ganitong paraan, mamamanage nyo rin lahat ng cash flow at payments nyo sa loob ng platform. Makita nyo kung kailan may pumapasok na bagong orders, kung kailan may nagka-cancel, at kung ano talaga ang nangyayari pagdating sa finances ng business nyo. Pero syempre, yung bread and butter ng HighLevel ay yung mga marketing features nito. Pwede nyong i-connect lahat ng marketing at social media apps nyo sa isang place. Facebook, LinkedIn, Instagram, lahat yan pwede nyong i-connect dito. Pwede rin kayong mag-publish ng posts at mag-schedule ng lahat ng content diretso sa HighLevel platform. Bukod pa dyan, pwede rin kayong mag-run ng email campaigns at may iba't ibang templates na pwede nyong i-customize para hindi siya magmukhang spam. Habang lumalaki kayo at nagiging mas sophisticated sa paggamit ng HighLevel, imbis na gawin lahat ng tasks manually, maganda na gumamit din ng automation features. Naka-include na talaga ito sa account nyo. At yung mga workflows ay pwedeng magbigay ng malaking impact sa business nyo. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng isang typical na workflow. Dito, kapag pinipress natin yung create workflow, pwede tayong gumawa mula sa scratch o pumili ng existing na workflow. Para sa akin, magaganda na talaga yung mga templates na meron sila. Kaya yun ang dadaanan natin. Kung marketer ka at madalas kang nagpo-post ng kung ano-anong content, siguradong makaka-relate ka sa dami ng comments na dumarating. At gusto nating i-make sure na mataas yung engagement. Kaya pipiliin ko tong recipe na to para sa Facebook comments kasama ng isang AI flow na makikipag-interact sa kanila. Piliin natin to at boom! Makikita nyo rito na yung workflows ay gumagana gamit ang branching logic.
Ibig sabihin nito, kapag may specific trigger, may mangyayari based doon. Halimbawa, may nag-comment sa post nyo, may mangyayaring action depende sa comment na yon. Sa ganitong scenario, pwede tayong mag-reply sa comment at depende kung positive or negative yung sinabi. Doon din magbabago kung paano tayo magre-respond. Marami talagang workflows na available at makakatipid kayo ng sobrang daming oras gamit to. Promise, magpapasalamat kayo sa huli. Kapag lumipat naman tayo sa automation side at i-click natin yung sites, makikita natin lahat dito mula sa funnels, chat widgets, series, hanggang sa forms. At oo, alam kong parang paulit-ulit na ako pero lahat ng yan pwede nyong gawing iisang place lang. Maganda to kasi lahat ng data ay nasa centralized location. Kaya natututo yung business natin base sa lahat ng information at walang nalalagpasan sa proseso. Ganito, isipin natin yung worst case scenario. Kunwari, lahat ng to ay nasa iba't ibang lugar. Walang makakaalam kung ano na ang nangyayari sa bawat isa at wala tayong sapat na data para malaman kung alin ang gumagana at alin ang hindi. Yung paggawa ng iba't ibang assets para sa website, blog, forms, or surveys nyo ay magiging sobrang useful habang pinalalawak nyo yung marketing efforts. Tandaan nyo, yung sinabi ko tungkol sa pagkakaroon ng lahat sa isang place, lahat ng media nyo pwede nyong i-upload sa HighLevel. Mula rito, makikita nyo lahat ng reporting, kung paano ito nagpa-perform at kung gaano kalaki yung ROI na nakukuha nyo. Lahat sa isang lugar. Bilang isang business owner, gumagastos kayo ng malaki para sa marketing, iba't ibang software at ad spend. Kaya napakahalaga na nakikita nyo ng malinaw yung mga results nyo. At base sa mga results na yon, makikita nyo rin dito mismo kung ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa business nyo at kung paano pa kayo pwedeng mag-improve. Ang punto ko rito, halos buong business nyo pwede nyong gawin sa loob ng HighLevel. Kasi isipin nyo, at the end of the day, kung kaya nating mag-market, magbenta, mangolekta ng payments at kumuha ng data, ano pa ba ang kailangan natin? Kapag pumunta kayo sa reporting tool dito, makikita nyo lahat ng numbers at kung alin talaga yung kumikita para sa inyo at alin ang hindi. Ang pinakamagandang part dito sa starter plan, halos lahat ng features na nabanggit ko ay kasama na. Sa halagang $97 per month, kung may agency ka at wala pang tatlong clients, magagawa mo na lahat ng to. Pero sa unlimited plan, kaya siya sulit ay dahil pwede kang magkaroon ng unlimited sub-accounts, clients, or mga taong binebentahan mo ng platform. Ang ibig kong sabihin sa pagbebenta ng platform ay pwede nyong i-white label to. Ibig sabihin, pwede nyong lagyan ng sarili nyong logo at ibenta sa ibang tao habang kumukuha kayo ng malaking parte sa kita. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng client nyo ng isang customized experience gamit ang logo at features nyo mismo. Kung gusto nyong umangat pa ng level at magdagdag ng mobile app, dito papasok yung SaaS Pro account, kung saan pwede nyong i-white label pareho yung desktop version at mobile version. Pero overall, kung gusto nyong ma-access yung high-level features at hindi naman kailangan ng integration sa maraming APIs, kasama na lahat yon. Yung starter, unlimited at pro plans ay magandang start para sa inyo. Kung magsisimula ako ng business ngayon, ito talaga yung magiging go-to solution ko. Kasi halos lahat ng kailangan mo sa business side, kaya niyang gawin para sa'yo. Kung interesado kayo magsimula gamit ang HighLevel, i-check nyo yung exclusive link sa baba para makakuha ng 14-day free trial ng platform.
Para makapagsimula, i-click nyo lang yung 14-day free trial button, ilagay kahit anong company name at mapupunta na kayo sa second step. Dito makikita nyo yung dalawang options, yung starter plan at unlimited plan na napag-usapan natin kanina. Para sa demo, pipiliin ko muna yung starter plan at boom! Kung gusto nyo magpatulong sa pag-setup, pwede rin nila kayong tulungan or pwede nyo skip yung step. Pagkatapos nun, magtatanong ang high-level platform ng ilang basic questions tungkol sa business nyo para mas maging maayos at personalized yung experience nyo pag nagsimula na kayo sa profile nyo. Para sa testing purposes, maglalagay lang ako ng mga random answers dito. Address natin at kung ano nung tools yung ginagamit nyo ngayon. Ilagay nyo rin dito para ma-integrate ng high level yung current account nyo. Boom! Meron tayong MailChimp, ClickFunnels at Calendly. Pagkatapos, i-verify nyo lang yung email address nyo. Kapag na-verify nyo na rin yung phone number, ready to go na yung account nyo. Mula rito, may dalawang options kayo. Pwede kayo magsimula sa onboarding para matulungan kayong mag-set up or diretso pumunta sa account nyo. I-recommend ko talaga yung onboarding process kasi maganda yung pagkaka-explain nila sa platform, lalo na kung first time nyo sa marketing or sa ganitong klaseng solution. Pero kung kampante na kayo at may experience na sa mga ganitong platform, pwede na kayong dumiretso sa account nyo. Boom! Ayan, nasa system na kayo. Ready nang kumuha ng first client at simulan ang lahat. At ayan, kompleto na. Yan ang overall overview ng high-level platform. Kung isa kang agency or small business na gustong i-focus ang efforts nyo sa marketing, wala na talagang mas madaling solution kaysa dito. Legit, pwede kang mangolekta ng payments, gumamit ng CRM at gawin lahat ng marketing nyo sa isang platform lang. Ano pa bang hahanapin nyo? Sana may napulot kayong value at na-enjoy nyo rin tong video na to. Kung oo, don't forget to leave a like at mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong content. At tulad ng sabi ko kanina, kung gusto nyong subukan yung platform mismo, i-check nyo yung exclusive link namin sa baba. Malaking tulong yan sa channel at wala kayong kailangan bayaran. Pwede nyo ring i-cancel ang trial kahit kailan. Excited na ako sa magiging growth ng mga small businesses nyo. At sana makita ko rin yan sa Nasdaq. Till next time, peace!